Ang sarap. Ang papaitan dito sa Vincent Restaurant.
Saan ito? Saan banda?
Anong area na ba ito?
<laughs> Actually, taga rito ako eh, no?
<laughs> Malapit to sa Malacañan, di ba?
Oo, Malacañang. Ito yung Vincent Restaurant. Kaibigan ko yung may-ari, si Cesar at si Ruby. So for so many years, dito kami kumakain. So, ito, mga celebrities.
Na-amaze lang ako sa mga ano niya.
Yeah, yan, oo.
Mga photos.
Ito mga kaparian ng San Beda. Oo. Ayan, sila father, oh, yan, yan.
Mga well-known person ang nasa paligid.
Si Attorney Dilson, din siya ng law.
Bakit ayaw hindi ko na picture na?
Ay, pwede. Sino ito? Ah, Denise.
Denise Cornejo.
Gusto mo naman mas notorious ito.
Sino ba? Ito? Ah, ito?
Sige.
Ah!
<laughs> Joseph Gala.
Walang yan.
Ayaw mo yan?
Oo.
2 milyon na patong sa ulo niya.
Oo nga eh.
Turong ka lang.
Eh, nasaan siya? Ah, ito.
Ito.
Yan. Oh.
Whistleblower.
Diba? Talaga naman. Kasi may vlog ako, binablog ko. Ito yung may-ari, kaibigan ko, Cesar. Hindi na tumanda. Oh, kita mo. High school pa lang kami, nandito na kami.
Tagal na.
Kaya wala si Ruby, you know? So there. Ayan, sige nga. I want to see her. Oh, sige. Ayan, ito yun. Oh, tingnan mo. Ang sarap. Look at that. Ito mga dinadayo rito. Diyos ko, ito.
Sarap.
Oo, sarap. So, last word.
Papaitan.
<laughs> Sa Kambingan dito.
Yes.
Vincent Place. Oh. Okay, okay, ciao.
Kumain na po kayo dito.
Oo, ciao.
Deep in the shadows.